Alas dose na ng gabi nang marinig ni Lira ang tatlong mahihinang katok sa pinto. Akala niya, hangin lang, pero naulit-ulit at mas malakas. Lumapit siya, dahan-dahan. May tao po ba? Tahimik. Walang sumasagot. Binuksan niya ang pinto. Malamig na hangin lang pumasok. Tahimik pa din. Pero sa malayo, may anino sa dulo ng pasilyo. Nakatayo lang, hindi gumagalaw. Pagbalik niya sa kwarto, napansin niyang bukas ang ilaw sa banyo. Samantalang kanina lang ay pinatay niya ito. At sa salamin, may bakas ng kamay. Maliit at basa. At may nakasulat sa hamog, "Salamat sa pagpakita ng daan." Nang lingunin niya ang kama, may nakahiga roon. Parehong muka, parehong suot, pero nakangiti at nakadilat.